Bihira talaga. Iba talaga pagka tagal na po yan.
Parang papel, parang papel ang labi.
Tayo tayo dyan. Success yung ating ano, trail ngayon. Okay. Tayo tayo dyan. Whew. Sayang. Nalit ako ng gising. Ang bihira. Tumagal lang ako kahapon ng siguro apat o hanggang limang shot. Ang bihira. Sarap pala matulog. Hindi ako nagising. Huh. Saka hindi rin nga kasi nag-alarm yung cellphone. Ang bihira talaga. Kaya anong nangyari, five thirty-three na ako nakagising. Usapan namin, alis namin five thirty. Huh. five thirty-three ako nagising. So siyempre nag-prepare pa. Kaya ito na, late na. So wala tayong idea kung uh, nauna na yung mga kasama ko. Uh, dinaanan ko sa bahay nila, si Lito. Uh, wala tayong idea kung tutuloy sila or baka back out na rin. Pero mayroon tayong sure na kasama ngayon, si Jay. Ayan. Sana naman nagpangita kami kung sakali nauna sila doon sa punteriya natin ngayon. Okay, Mount Oro guys. Bisitahin na naman natin yung Mount Oro. Ewan ko na tuloy yun sila.
Ambisyon ng ano, nauna tuloy yung damit mo.
Bahay niya.
Kala ko hindi tuloy eh. Kasi nanaginip ako na umulan eh.
Okay. <laughs>
Kaya nag-message ako eh. Tuloy ba? Paglabas ko, wala pa ng ulan. Panaginip ko lang pala yun.
Ayan na si Jay. So kami lang dalawang magkasama sa ngayon. Ayan. Bili pa nga ako ng almusal, di ako nag-almusal. <laughs> Saan ka umuwi ngayon, boss?
Dito sa bangkal.
Ah, ayos ah. <laughs>
Ang tanggal ng mga betsin sa katawan.
Napangat pa ni boss yung gulong. Kaya mo yun, Jay?
Yung?
Angat gulong?
Hindi, sa harap.
<laughs> Oo.
Hindi.
Yan.
Yan oh. Ah, ayos ah.
<laughs>
Oh.
Panis! <laughs> Kuhang-kuha. Oy, andito na yung stopover ah.
Two thousand years later.
Huh. Ayan, update tayo guys. Ayan. Yan, namutla daw ako kanina. Yan, dalawa lang kami ni Jay.
Dalawa lang malakas.
Yan.
K-bikers.
Pambihira talaga. Iba talaga pagka
Parang papel, parang papel ang labi. <laughs> Parang papel ang labi, guys. <laughs>
<laughs> buti oh, hindi naka-on yung camera. Pambihira. <laughs> Kahiya-hiya sana.
Sumandal.
Yan. Wala, napasandal ako dun sa
Eh, video mo yung dala mo, may cross pa naman.
ayan oh.
<laughs>
Dun ako sumandal sa ano, savior natin. Kasi anytime na lagutan tayo. <laughs> Ayan, at least mayroon tayong ano, sandalan. <laughs> Pang ilan mong station na ba to?
Four, five.
four. Ay, five.
Uh,
Ayan guys, oh. Nandito tayo sa panglimang station. Ayan. Ayan.
malupit yung ahon.
Pambihira. So pinipilit ko sana na ahonin yung oro. Doon tayo galing, oh. Ayan. Meron pa tayo tatatahaking malupit-lupit pa yan. Mahaba-haba pa yan. Kaya lang talagang hindi kaya. Buti pa sila pauwi na, oh.
Yeah, morning.
<laughs> Morning. Buti pa sila pauwi na. Tayo wala. Kalbaryo pa. Huh. Buti na lang may sandalan tayo sa oras ng kagipitan.
Oh.
Huh. Ayan.
Ano na? Nakapixie pala eh.
Mainit na.
Kita na pinto siguro. Kilala yung bantay, no?
Oo.
Laki ng gulong ah.
Oh, tulak nga be.
Wala to.
Tulak.
Hindi makaahon.
Di pwede pa tulak. <laughs>
Pababa. Tulak kita pababa.
Pag sa bababa, madali lang pababa.
<laughs> Bi, tulak nga, bi, tulak. Dali. Puti pa sila, pauwi na.
Pauwi na kami.
<laughs>
Madaling araw kami.
Kanina pa kayo? Kanina pa kayo? Ay, madaling araw, may pag ba? Nagpag ba? Nagpapag ba? Hindi namin naabutan ah.
Yun, nag-ano sila. Siguro nag-hike yun dito.
Oh.
Nag-hiking na madaling araw.
Quatro pa lang sila.
Pero mga nag-hike. So, madaling araw pa daw sila. Uh, mainit na. <clears throat> Alas siyete na. Alas siyete na pasado sa ngayon. Mainit na talaga. Di yata natuloy yung kasama natin.
Pero kinatok mo, wala doon.
Kinatok ko, walang sumasagot eh.
Wala tulog.
Tulog siguro ulit. twenty meters na lang. Ah, nineteen na lang pala. eighteen. fifteen. <laughs> Okay, five meters na lang.
Wala, walang nakaharang kasi nakadiretso pa sila. Oh, ganda ng mga bike talaga.
Saan po? Ano lang, pahinga muna. Hingalo na yung gulong eh. <laughs> Wala doon, dito na lang. <laughs> Hindi, nag-alarm ako.
Oo.
four thirty kaya hindi lang, hindi nag-alarm. Uh, ewan ko, di talagang sarap siguro ng tulog lang o ano.
Nagising ako. Masarap na tulog yun. <laughs>
Parehas kayo, napasarap ang tulog.
Ayan. So nauna na yung tropa natin, no? Ayan, nauna pa sa amin.
Yung nagyaya, yung nagyaya ang
Talaga naman.
Yung
nahuli.
Yung nagyaya, ang nahuli.
nag-aya. Nahuli.
Pambira. <laughs> Okay, dito na tayo nagpangita sa Mount Oro na. Yan, dito sa stopover ng mga bikers. Ayan.
Oo.
Ayan. So marami rin nag-ano ngayon, nagpapawis.
Susunod na long weekend, yung June, bihira,
Ayan. Uy,
Hindi
team building.
nalaglag.
katulad noon, ang dami, ang daming umaakyat ngayon, konti na lang.
Doon pa sila. Oo, doon nila sinabay, mga saraulo.
Tapos mayroon pang tag Makati daw sila. Ayan.
Imbis na mahaba yung pahinga eh.
Ayan.
Ah, hiking.
Tapos mayroon ng nag-hiking lang, lakad lang.
Oh, madami nag-hiking dun.
Hmm. Okay. So at least nagpangita tayo dito.
Oo.
Ayan. So masaya tayo mamayang uwi dahil buo. Ayan.
Akala ko hindi ka na matuloy eh.
<laughs>
<laughs> Nagulat ako, ba't nandito yung fat bike ah? <laughs>
Kita ko nga rin.
Nakita mo agad.
Oo.
<laughs> Ay.
Kita ko yung, yung kulay yung tinang ko eh. Ang kilala ko to ah. <laughs>
Kakaano lang namin.
Ilan kayo? Dalawa lang kayo?
Dalawa lang.
Ah.
Yung isa masakit daw ngipin. Kagabi, hindi eh.
Hindi man ngipin yung pang-bike
Oo.
Nung lalarga na, sumakit ang ngipin.
eh. Hindi man yung bike yung
Tinamad na.
Yung unang, yung unang, una nag-react do sa chat ko, sa grupo, si
pangpadyak eh.
Oo.
John Ray. Dinaanan ko kanina, nakahiga pa. Pas muna, sakit ngipin ko. <laughs> Si bro.
Dapat sinabi mo si bro na, bro, hindi naman ngipin ano eh.
Pala isa-isa.
Baka pag masakit pa mo, pwede yun.
Hindi man yung ngipin pang pang pedal eh.
Woo.
Paa lang yun eh.
Oo.
Yan, yung biyaya ng kalikasan. Yan. Sariwang sariwa.
Ito lang yung kutsara oh.
Hmm. Ito lang yung sadya namin dito.
Yung buko.
Kumain ng buko at higupin yung sabaw.
Sarap.
Yung station.
Pinilit mo siguro.
Malapad.
Kubkob ka! Kambing! Ano? Ah, siya kambing. Oh. Ang cute.
Sarap papaitan to.
Ang cute ng brown, oh.
Dalhin kaya natin yung isa, yung bibi.
Ay.
Buhatin mo. Huliin mo.
Hawak lang.
Ang kulit eh. Ang cute.
Maliksi rin kahit maliit.
May sungay pa ba?
<laughs> Wala, mabliksi pa rin talaga. Yan, patawa ka ba? <laughs> Yan, i-follow natin guys, patawa ka ba? Yan, sa Facebook page ni boss. Ayan. Okay, akitin natin yung uh, last ahon dito sa Ayaas. Woo! Oh! Op, sana di bumigay. Sana bumigay ah. Hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop. Hop, hop. Hop. Wow! Sisiw. Oh! Ito tayo. Oh. Ikot lang ako. Ikot lang ako.
Pedal na boss ah. <laughs> Woo, woo. Woo. Huh. Muli, dalawa lang yung sa kalam. Woo! Grabe. Kahit tinanghali, pero at least nakarating sa finish line. Ayan.
K-Bikers lang malakas at saka Nueva Bikes Adventure.
Ha. Okay. Tama yan. <laughs> Grabe. Ay, kita nyo naman guys, oh. Doon ako muntik lagutan ng hininga. Doon sa malapit-lapit na yun. Layo pa ang biniyahe namin, umikot dito. Oop. At yun, kita nyo naman yung huling ahon natin sa Mount Oro. Ayan. At least naakyat na naman natin at di tayo nabigo. Whew. Ayan. First time mo dito, boss?
Oo.
Ah. Sunod, you know, targetin mo.
Ano yan?
Balagbag.
Ah, balagbag naman.
Oh, bag.
Saan daan yan? Dito rin, kuya?
Pwede rin dito, mayroon yan way dito papunta dyan. Mayroon din doon.
Iikot, paikot.
Mayroon din doon sa baba, makabod ang daan.
Ah.
Tapos likaw-likaw ang daan nyo. Tapos diretso na dyan.
Ano, anong bundok?
<clears throat> Balagbag.
Anong balagbag?
<laughs> Basta balagbag.
Babalagbag ka talaga dyan, ah.
<laughs> Oh.
Ano mo pag narating mo yan? Ang ganda. Lahat na ano.
Mm. Lahat ng oh.
Pag, pagi kasi. Pero kung hindi, kita buong Metro Manila. Nakit ko na yun eh.
Okay, so downhill tayo ngayon. From Mount Oro to Mascap na lang.
Woo! Hey boss. Oy. Kasama ka? Ah. Whoop. Whoop. Yeah! Tara, tara, tara.
Tama yung bike mo dito ah.
<laughs> Ito ang lamang ko dito eh.
Oo, yan ang lamang mo eh.
<laughs>
Eh, mabilis ka pababa eh, okay lang.
Hindi ko na nga hinabinawasan ng hangin eh.
Hindi mo binawasan.
Oo eh.
Dapat ano yan, babawasan mo pa eh.
Hmm. Mas masarap pag uh, malambot lang eh. <laughs>
Very technique yan eh.